Isipin mo ang isang mandirigma na ang mga sipa ay hindi lang nagtatapos ng laban, kundi pati na rin ng mga karera. Isang suntok na sakto, lahat ay nagdidilim. Alam ito ng kanyang mga kalaban, pero kapag hinarap na nila siya, huli na ang lahat.
This could be over!
Ito si Tawanchai BK Saenchai, isang henyo sa Muay Thai na muling nagbigay kahulugan sa sining ng labanan gamit ang malasiruhano na katumpakan at hindi makataong bagsik. Ang kanyang suntok ay bumali ng buto, nagpatahimik sa pinakamahusay na mandirigma at nagtayo ng pamanang nakabatay sa ganap na pagwasak. Susundan natin ang kanyang kwento mula sa pag-angat sa mga templo ng Muay Thai hanggang sa paghahari niya sa One Championship. Mula sa kanyang mga pinakamabangis na panalo hanggang sa mga kalabang hindi kinaya ang kanyang lakas. Maghanda ka dahil malapit mo nang makilala ang pinakamabangis na makina ng sipa sa buong mundo. Ito ang kwento ni Tawanchai. Ipinanganak noong 1999 sa lalawigan ng Chonburi, Thailand, ipinakita ni Tawanchai mula pagkabata ang likas na hilig sa Muay Thai. Sa edad na 8, nagsimula na siyang mag-ensayo sa mga lokal na gym. Ipinapakita ang husay at teknik na higit pa sa kanyang mga kasamahan. Hindi nakalampas sa pansin ang kanyang dedikasyon at likas na talento. Di naglaon, sumali siya sa lokal na kompetisyon, nanalo at nakilala bilang batang prodihiyeng umaangat. Noong 2016, hinarap niya si Singtongoy at nagpakitang gilas sa matitinding suntok. Sa laban na ito, makikita mong makina ng mabagsik na sipa si Tawanchai. Sunod-sunod na tuhod ang nagtapos sa laban, ipinakita ang dominasyon ni Tawanchai sa kanyang kalaban. Pamilya. Habang umuunlad ang kanyang karera, nakaharap ni Tawanchai ang mga pinakamagagaling na mandirigma ng Thailand. Pinagtibay ang reputasyon niyang di mapigilan sa ring.
Noong 2018 nakipaglaban si Tawanchai laban sa dating kampeyon ng Nguyen Lan Lek Jit Muang Non sa isang mahalagang laban sa Lumpini Street Stadium. Simula pa lang, iningatan ni Tawanchai ang distansya at inatake ang katawan at binti ng kalaban gamit ang mga sipa.
ซ้ายดาราซ้ายจากชลบุรี แล้ว
น้ำเงินครับ1 ล้านเล็กประมาทไม่ ครับ นี่คือ Tawanchai โอ้ย
Sinusubukan ni Nguyen Lan Lek na lapitan, ngunit bawat lapit niya ay agad siyang nasusuntok ng counter.
เข้าไป
ตอนนี้ส่งเข้าแข่งขันหลายคนแล้วครับแต่ คนนี้
ทหารครับ วัยเพียง 19 นะครับ 70 เซนติเมตรแล้ว
Sa dulo ng unang round, nagpakawala si Tawanchai ng kombinasyong suntok na nagpatumba sa kalaban.
โอ้โห
Sa ikalawang round, nagsimula nang mahirapan siya.
สูง น้อยมากนะครับ1 2โอ้โหเป็นชุด
เอาขวาไปหมัดมาซ้ายมา
นะครับหรือผ่อนปรับเริ่มต้นที่300 บาทต่อเดือนพร้อมประกันภัยชั้นฟรี 90 วันด้วยนะครับ ปูซานอย่าฟ้าเจอกับปูวันชัยน้อย
มันฉายโดนปั๊บเข้าไป อ้าว แต่ว่าหักไปหักมา
Pagsapit ng ikalimang round, kitang-kita na ang pagod. Ang mga sipa ni Tawanchai ay nagbawas ng galaw ni Nguyen Glamlek na hindi na kayang sabayan ang bilis ng laban, kaya napilitan ng referee na itigil ang laban.
ตามแข้งซ้ายไปครับเตะซ้ายครับ Tawanchai เตะให้รู้จักครับซ้าย
กรรมการธนงโบกมือ
Noong araw na iyon, pinatunayan ni Tawanchai na siya ay hindi lang umaangat na talento kundi tunay na namamayani sa Muay Thai. Taylor ang taong 2018 ay naging partikular na kahanga-hanga para kay Tawanchai. Dahil sa kanyang galing sa ring, nakuha niya ang prestihiyosong titulong mandirigma ng taon, karangalang para sa pinakamagagaling na tagapagtanggol ng Muay Thai. Taylor. Ang pagkilalang ito ay hindi lang para sa kanyang husay, kundi pati sa matibay niyang espiritu at dedikasyon sa sining. Sa kanyang karera, si Tawanchai ay sumali sa mga laban na nagmarka sa kasaysayan ng Muay Thai. Taylor, ang tunggalian sa pagitan ni Tawanchai at Sangmanee ay isa sa mga pinakapinag-uusapan sa mundo ng Muay Thai Taylor. Noong Marso 26, 2019 naganap ang kanilang unang epikong laban. Simula pa lang, itinakda na ni Tawanchai ang ritmo, tumatama ng eksakto at malakas.
เคยแพ้เพราะว่าน้องเต็มเลยโอ้สจโต้งโอ้ เตะซ้ายครับเตะซ้ายเกี่ยวลงมา
Sa ikatlong round, nagpakawala siya ng matinding kombinasyon na nagtapos sa high kick at napabagsak si Sangmanee. Pagkatapos tumayo, nagpakawala si Tawanchai ng isa pang nakamamatay na sipa na nagbigay sa kanya ng panalo sa pamamagitan ng knockout.
มาอยู่เลยครับโอ้โห
ยังเมาอยู่เลยครับ โอ้โห
Mas naging makabuluhan ang tagumpay dahil hindi pa na-knockout si Sangmanee sa kanyang karera bago ang laban na yon. Ang rematch na ginanap makalipas ang 3 buwan ay naging kasing tindi rin. Parehong ipinakita ng dalawang boksingero ang husay sa teknik at tibay ng loob.
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาเตะซ้าย แม่ออกท้ายได้เร็วมากครับนี่ครับ
วันนี้เอามาขยับขยับขยับเอาซ้ายติด เอา
อยากจะหยุดไปนะครับเอาต่อยลำตัวฮุกขวาไม่โดนครับตะวัน
Matapos ang limang round ng aksyon, napanalunan ni Sangmanee sa desisyon laban kay Tawanchai ang unang talo nito sa halos 2 taon. Ngunit ito ang simula ng pinakamagandang yugto ng kanyang karera. Mabilis na kumalat ang reputasyon ni Tawanchai at agad siyang napansin ng One Championship, isa sa pinakaprestihiyosong martial arts organization sa mundo. Kamangha-mangha ang kanyang debut sa promosyon, hinarap niya ang top international talents at pinatunayan na walang hangganan ang kanyang galing. Sa kanyang inaabangang debut sa One Championship noong Mayo 15, 2021, hinarap ni Tawanchai ang Irish na si Sean Clancy sa event na One Dangle. Si Sean Clancy, isang batikang mandirigmang Irish, ay kilala sa kanyang matibay na resistensya at agresibong estilo, kaya't isa siyang mapanganib na kalaban para sa sinumang makakatapat.
Clancy going for on us here in the second round. Opponent, Sean Clancy, boy.
Incredible toughness. Sean Clancy, oh, it's over!
Siya ay
Just eating those shots to the head.
Simula pa lang, ipinamalas na ni Tawanchai ang kanyang dominasyon sa pamamagitan ng mahusay na teknik at eksaktong galaw. Sa unang round, sunod-sunod ang suntok niya, kaya humina ang resistensya ni Clancy. Ilang sandali matapos magsimula ang unang round, tumama si Tawanchai ng kombinasyon ng kanan at kaliwa na nagpatumba kay Clancy sa lona. Pinangunahan ni Tawanchai ang laban mula simula hanggang dulo, sunod-sunod ang malalakas na suntok na tumama at nagpinsala sa mukha ni Clancy. Sa ikatlong round, nakuha ni Tawanchai ang panalo sa kamangha-manghang paraan. Nagpakawala siya ng isang mataas na sipa gamit ang kaliwang paa na tumama direkta sa panga ni Clancy, dahilan para mawalan ito ng malay.
Ang knockout na ito ay kahanga-hanga kaya agad naging viral sa sports community. Noong Enero 14, 2022 sa ONE Heavy Hitters, naglaban kalaban sa dibisyon Pluma.
Slashed. Look at that big left hand. Sends the think we were going to see this third round because of the, but he's having more success when he goes southpaw.
Ako.
You see the desperation now on
But then Saemapetch turned it.
The three-time world champion.
Sa kabila ng pagkakaibigan na nag-uugnay sa kanila, kapwa mandirigma ay isinantabi ang anumang personal na ugnayan at ng Hunyo 2022, hinarap ni Tawanchai ang Danish na si Niklas Larsen sa event na ONE 158.
Yocho.
Si Niklas Larsen, isang Danish na kickboxer na may malawak na karanasan sa Europa, ay kilala sa kanyang explosiveness at kakayahang tapusin ang laban gamit ang agresibong mga kombinasyon.
Larsen catches Larsen with the right hand.
So ready for Copenhagen. It's amazing that they're coming again, and this time,
The corner is Larsen putting all kinds of pressure on the
Di tulad ni Clancy, si Larsen ay umaasa ng mabilis na panalo, hindi ng digmaan ng pagod. Pero may ibang plano si Tawanchai. Simula pa lang, ginamit niya ang abot at bilis para mapanatiling malayo si Larsen.
Look out for the flying knees of
What weapons Tawanchai is going to throw. There was a nice to see Nicholas Larsen really excel in matches as he comes right out of the gates.
Sa unang round, tinamaan ni Tawanchai si Larsen ng malakas na kaliwang diretso kaya siya natumba sa lona.
Trying to catch Tawanchai off guard with this pressure, but Tawanchai's firing. He's coming in tight, trying to get close, but he's running into these. Look at that left hand.
Habang umuusad ang laban, lalo pang pinatindi ni Tawanchai ang kanyang mga atake, tumatama ng malalakas na kombinasyon na unti-unting nagpapahina kay Larsen.
A few times before. Beautifully
Those elbows and defend things a little bit. Good combinations together, but it's when he's entering the pocket like that, right?
Sa ikalawang round, sunod-sunod na kombinasyon ni Tawanchai ang unti-unting nagpapahina kay Larsen.
Marching forward, just hoping
Bringing up the left leg from Howell on the right side of the body. Good front kick forces.
Oh, serious heat and speed. And the shot.
Isang eksaktong kombinasyon ng kanan at kaliwa ang tumama sa ulo ni Larsen, na nag-iwan sa kanya ng hilo at napilitang itigil ng referee ang laban, kaya't nakuha ni Tawanchai ang panalo sa pamamagitan ng knockout. Technical.
The favor. Oh, smackdown! This could be over. It's over.
Si Petchmorakot Petchyindee ay dating featherweight Muay Thai World Champion sa One Championship. Isang mandirigma na may lampas 200 laban at agresibong clinch na estilo na gamit ang matitinding siko at tuhod.
ออกไปออก
Para kay Tawanchai, hindi lang ito laban sa titulo kundi pinakamahirap na pagsubok. Simula round isa naging technical at pisikal ang laban.
Sika.
Na-neutralize ni Tawanchai ang clinch ni Petchmorakot gamit ang tumpak na suntok at sipa para mapanatili ang distansya.
Stance.
By the challenger, Tawanchai, as he marches forward. Tawanchai's doing good work with that push kick. That seems to be his most effective weapon. He's also landing a few leg kicks. Here he is.
Bawat round ay naging labanan ng galing. Ipinakita ng dalawang mandirigma kung bakit sila ang nangunguna.
Sucks the air out of your opponent when you get caught.
Jab, jab, and Tawanchai tries to return the favor. Chai. Outside leg to the midsection, and a dump from Tawanchai.
Pagdating sa huling round, naipataw na ni Tawanchai ang kanyang ritmo at tuloy-tuloy na pinarusahan si Petchmorakot. Pagkatunog ng huling kampana, agad nagdesisyon ang mga hurado. Panalo. Sa unanimous decision, naging bagong featherweight Muay Thai World Champion si Tawanchai sa One Championship.
Championship.
Pinagtibay ng laban ang kanyang paghahari at itinakda siyang isa sa pinakadominanteng manlalaban ng kanyang henerasyon.
Yon.
Noong Pebrero 2023, ipinagtanggol ni Tawanchai ang kanyang featherweight Muay Thai World Title ng One laban kay Jamal Yusupov, ang pangalawang ranggo. Sa umpisa pa lang ng laban, ginamit ni Tawanchai ang eksaktong front kick para mapanatili si Yusupov sa distansya.
Oh, this crowd is going to be loud. Challenger, Jamal Yusupov close that distance and start touching him with those hands.
Sa loob ng 49 na segundo ng unang round, nagpakawala siya ng malakas na low kick sa binti ni Yusupov kaya't hindi na ito nakalaban at nanalo siya via technical knockout.
K.O.
One shot, one kill.
Ipinakita ng tagumpay na ito hindi lang ang kanyang lakas, kundi pati ang husay niyang basahin at in-neutralize ang mga kalaban. Makalipas ang ilang buwan noong taon na iyon, hinarap ni Tawanchai si David Kiria, isang batikang kickboxer mula Georgia na kilala sa kanyang tibay at agresyon sa ring.
Ing.
Ang laban na ito ay hindi lang bagong hamon sa kanyang karera, kundi ito rin ang nagmarka ng kanyang kickboxing debut sa One Championship, isang larangan kung saan mas marami ng karanasan si Kiria.
Championship. Experiencia.
Mula sa simula, ipinakita ni Tawanchai ang kanyang natatanging kontrol sa ritmo. Gamit ang abot at bilis, pinarusahan niya si Kiria ng mga sipa sa gitna at ibaba, iniiwasang makalapit ito sa distansya ng suntok.
And lo and behold, seconds. Beautiful timing, just
Brings is something different than that left kick or that left hook.
Si Kiria naman, sinubukang mag-pressure gamit ang mga kombinasyon ng boxing. Pero ang eksaktong galaw ni Tawanchai ay napipigilan ang bawat pagtatangka.
Oh, there's a relaxed. Kiria has a 43% knockout percent.
Could be on both sides.
Natunayan ng tagumpay na ito na ang lakas ng kanyang mga suntok ay lagpas pa sa Muay Thai. Kundi noong 2023, naghaharap sina Tawanchai Pipankasanchai at Smoking Joe Nattawut sa isang matinding laban ng kickboxing sa One Fight Night Queens. Parehong mga Thai na mandirigma, na kilala sa kanilang husay at lakas sa ring, nagbigay sila ng isang laban na hindi malilimutan ng mga tagahanga.
Jamal Yusupov.
Once he touches you there,
More to him after seeing the Korea fight.
There's a right hand.
Head kick. His hands are
Tawanchai caught with a punch like that when he backed off.
Si Tawanchai, kilala sa husay at eksaktong galaw, ay humarap kay Nattawut na bantog sa agresibong estilo at malalakas na suntok.
Nicely.
Big right hand by Nattawut. Here comes Nattawut going forward on Tawanchai. There's a straight left
Of Tawanchai slightly.
People that were counting him out of this fight.
Sa buong mga round at nagpapinadi, nagpalitan ang dalawa ng mga eksplosibong kombinasyon, kaya't nanatiling nasa gilid ng kanilang mga upuan ang mga manonood.
By Tawanchai though. What? To say it, I will.
You know, you believe it. Kick by Tawanchai.
That body kick moved. Good body shot and enters into the clinch.
Sa huli, si Tawanchai ang nagwagi sa pamamagitan ng unanimous decision. Pinagtibay ang kanyang reputasyon sa mundo ng kickboxing. Noong Enero 2025 sa Impact Arena sa Bangkok, naganap ang isa sa pinakainaabangang rematch sa mundo ng Muay Thai. Ipinagtatanggol ni Tawanchai Saenchai ang featherweight world title kontra kay Superbon Singha Mawin. Ang dalawang mandirigma, kilala sa kanilang husay at mga nagawa sa esport, ay muling nagharap sa isang laban na nangangakong magiging epic. Simula pa lang ng laban, ramdam agad ang tensyon. Si Tawanchai, na kilala sa eksaktong galaw at teknika, ay nagpakita ng pasensya habang pinag-aaralan si Superbon.
He just redirected and angled off there. He's got to do that to just timing here.
Man, best in featherweight inside leg kick. I like the way
we're talking about it with Tawanchai, because I believe this is going to pay dips.
Si Superbon, dating World Kickboxing Champion, ay sinusubok ipataw ang kanyang ritmo at karanasan. Sa ikalawang round, sinamantala ni Tawanchai ang pagkakataon at dalawang beses napabagsak si Superbon gamit ang malakas na kombinasyon. Ipinakita ang kanyang galing at lakas.
Oh, big shot. Going on the attack. Down he goes. And this one.
Matapos ang ikalawang pagbagsak, itinigil ng referee ang laban at idineklara si Tawanchai na panalo sa technical knockout, pinalakas ang kanyang paghahari sa dibisyon. Hindi lang nasakop ni Tawanchai ang Muay Thai, kundi napatunayan din niyang kaya niyang magningning sa kickboxing. Ang kanyang talento, teknik, at nakamamatay na sipa ang naglagay sa kanya bilang isa sa mga pinakakinatatakutang mandirigma sa kasalukuyan. Pero ngayon, nagsisimula nang lumitaw ang mga tanong, hanggang saan aabot si Tawanchai? Aabot ba siya sa antas ni Buakaw o Samart Payakaroor bilang alamat? Dadalhin kaya siya ng susunod na hamon sa mixed martial arts? Ang tanging sigurado ay hindi pa tapos ang kanyang kwento. Kwento.